Wow, hanep, mga Repa Pips. Lesmani na ang lamani. Alaws ng asyendero sa oblo, gedli at kodli nitong dambana ni Boni. May naintindihan ba kayo sa sinabi ko, mga Lodi? Ito kasing si Yorme. Kasabay ng pagningning ng tala ng bagong superstar mayor ng Maynila, ang kanyang makulay na lengguwahe.
Basta ngayon, laway-laway, ha?
Usapan.
Ichichicha nyo na lang.
Chibog, pagkain.
Diretso, Brad.
Kaibigan, kapatid.
TY naman yun, di ba?
Salamat.
Sino yung mga tolongges na yun?
Loko-loko. Pero title din ng pelikula ni George Javier noong 1981.
Kay Eddie.
Edi sa akin o edi sa kanya, code para sa suhol o parte sa dilihensya.
Kay Pati.
Pati siya at ang mga binabaligtad.
Ba, lesbo, sipag, oh.
Pulis.
Yaad ba kayo rito? Yaad ba kayo ron?
Bayad.
Wawa ka liga doon.
Kaliwa.
Nangka mo sa top.
Kanan.
Net may ang gobyerno rito.
Mainit.
Takwarens lang yan isang araw.
40. Kalyeng-kalye. Aba, dapat lang. Nga naman, paano ka mamamahala ng isang syudad kung hindi ka kaisa nito? Kung hindi mo alam ang amoy at tunog ng mga kasulok-sulukan nito, ang mga salitang lansangan nito, o ang slang. Aba, baka akala mo itong Pinoy slang eh medyo bago-bago lang. Tol, ito ay may mahabang kasaysayan. Ang pagbabaligtad o pagbabagong-bagong ayos sa mga salita at pangalan ay estratehiya raw ng mga bayani natin noon para lituhin ang kalaban o para ikubli ang kakilanlan. Example, si Marcelo H. Del Pilar ay Plaridel. Sumasalamin din ang wika sa nooy sentimiento ng kabataan noong 60s at 70s. At example nito ang salita at konsepto ng Jeprox na binaligtad na project. Dahil taga-QC ang mga to, Project 2, 3, 4, etc. ay laki raw sa layaw. Sa mga panahong ito, umusbong din ang mga salitang airpots at airmats. Noong 80s, nauso ang dat gilab o baligtad na estilo ng usapan, lalo na sa Philippine Science High School. Pero hindi kasing tindi nitong kailan lang panahon ng social media kung kailan umusbong ang mga Lodi, Werpa, Petmalu at marami pang iba. Ay, siya nga pala, baka makalimutan natin, ang orig, ang erap ay kabaligtaran ng pare. So paano ba yan? Werpa na lang sa inyo, mga Lodi at TY sa panonood. Alam mo, si Yorme kasi, baka alaws kang breads. Ba, gusto mo, bigyan kita ng arep mula sa mga malilikot na imahinasyon ng mga tao sa social media. Etneb.